Magandang umaga po sa ating lahat. Kumusta na po kayo? Kayo po ba ay nag-almusal na? So, marami pong mga tao na nagugutom sa ating panahon. Kung papansinin po natin, ay lalo na po yung bandang probinsya, bandang kasulok-sulukan po ng probinsya. So, marami mga Pilipino. So, ano po ang dahilan? No? Ano po ang dahilan kung bakit sila nagugutom? Ano po ang dahilan kung bakit sila nahihirapan? So, kung titingnan po natin, kung imamatching po natin ang buhay na tinutukoy, questionably or big question, bakit maraming nagugutom? Bakit maraming nauuhaw? Bakit maraming nahihirapan? Tingnan po natin ang sinasabi ng Biblia. In John chapter 6, verse 35, sinabi ni Jesus, "Ako ang tinapay ng buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na mauuhaw, at ang sumasampalataya sa akin ay hindi na magugutom kailanman." Ano po? Ano po ang tinutukoy na tinapay? At ano ang tinutukoy na hindi na magugutom? Ito ba ay pisikal o ito ba ay espiritual? Tingnan po natin ang mga bagay na ito na sinasabi sa banal na kasulatan. Sabi ni Jesus, "Ako ang tinapay ng buhay. Ang sinuman lumalapit sa akin ay hindi na magugutom. At ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman." So ulitin po natin yung talata, no? Sabi po dito, sinabi ni Jesus, "Ako ang tinapay ng buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom kailanman. At ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman." So kung titingnan po natin, ay binanggit din po sa Acts chapter 12, Acts chapter 4 verse 12, ang sabi po doon, kay Hesukristo lamang matatagpuan ang kaligtasan, sapagkat sa silong ng langit, sa kanya lamang pangalan ang ibinigay sa ikaliligtas ng tao. So, pansinin po natin, ano pong klaseng tinapay ang tinutukoy ng ating Panginoong Hesus? Sabi niya, siya ang tinapay ng buhay. Ang lumalapit sa Kanya ay hindi na magugutom, at ang sumasampalataya sa Kanya ay hindi na mauuhaw kailanman. So may dalawang bagay po na tinutukoy ang ating Panginoon. Ano po ang tinapay na tinutukoy na ito? Ito po ay ang salita ng Diyos. It's the Word of God. So ibig sabihin, kung pakikinggan natin ang kanyang mga sinasabi, kung aaralin natin ang kanyang mga panukala, tiyak po na hindi na tayo magugutom. Kumpleto po. Sapagkat kapag nakikinig tayo, kapag nakapag-overcome po tayo sa lahat ng mga nangyayari sa buhay natin, mayroon pong pagpapala. Pangalawa, sabi niya, ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. No po, maging sapat. Nagiging sapat po ang lahat ng bagay. So, wala na pong kauhawan. So, sapagkat siya na po ang nagbibigay ng tubig ng buhay. So, yung contentment po ng kanyang word, no? Sapagkat yung word po ay pumapatungkol din po sa tubig. Ayon po sa Revelation 22, no? Yung dumadaloy sa trono ng Diyos na tubig mula sa trono hanggang sa Euphrates. Yan po yung tinutukoy doon. Mula sa bundok po, patungo po sa Euphrates. So, ang tubig po na dumadaloy mula sa trono ay ito po ay ang kanyang mga salita. So, ibig sabihin, kapag pinakinggan natin mabuti, kapag inaral natin mabuti ang kanyang mga salita, tiyak po na magiging kontento ang ating buhay. Ano po? Maging pisikal po ay pinagpapala ang tao sapagkat yun po ay bahagi ng kanyang paglilingkod ay ang pagpapala. So, kaya po mahalaga na maunawaan natin mabuti kung ano ang pinakamahalaga at ano po ang pagkain na ito na tinutukoy ng ating Panginoon. Sabi niya po, ako ang tinapay ng buhay, mismo ang Panginoon. Po. At mapapansin din po natin sa ating komunyon na sinasabi doon, this is my body, no?
Kainin niyo ito bilang pag-aalala sa akin. So, ibig sabihin, tuwing pinapakinggan natin ang kanyang salita, ay patuloy po na lumalalim tayo sa kanyang mga panukala at lalo po tayo napapalapit sa kanya. Ayan po. So kaya po mahalaga na unawaan natin mabuti ang kanyang mga salita. Nawa po ay napagpala po kayo sa mga salitang ito. Good morning po sa inyong lahat and God bless you po.